Bro, bakit kaya niya iniwan to?
Ewan ko.
Ha?
Sundan natin, wala nang baril yun.
Baka siguro
Wala nang ano. Wala nang sandata.
gamitin yung ano bro.
Walang sandata yun. Kaya na natin yun.
Sige, sige.
Tara. Tara, sundan natin. Tara. Wala nang sandata yun.
Ragnor, magpakita ka.
Hoy. Hoy. Mukhang hoy.
Isauli mo sa amin si Mangkiting. Hindi kami naniniwala sa'yo.
Hoy. Bro.
Yan ba?
Alerto bro ha. Bro, baka bitawan niya yung pana bro. Dapat mabilis yung mata mo bro. Dapat makailag ka dyan.
Salamat. Ito ba yung
Patay na. Bro.
tawa ka pa ha?
Ito naman bro.
Kasi lakas niya. Pilingon, ingat. Bro, tulong bro. Bro, yun bro. Ano yun? Ano yun?
Ano yun bro?
Ha?
Ano yun?
Wala parang ano bro, sumulpot dito sa amin.
Bilang sumulpot galing sa taas.
Doon?
Oo.
May parang may nahagip ako kanina. Parang mayroong tumatakbo.
Ayun mga idol. Ay, biglang sumalubong
Bro, huwag kang magkumpiyansa sa pana niya, bro.
Ragnor! Saluhin mo to! Bro, bakit kaya niya iniwan to?
Iwan ko.
Ha?
Sundan natin, wala nang baril yun.
Baka siguro
Wala nang ano. Wala nang sandata.
baka gamitin yung ano, bro.
Walang sandata yun. Kaya na natin yun.
Sige, sige.
Tara! Tara, sundan natin. Tara!
Wala nang sandata yun.
Wala na sandata yun.
Ragnor, magpakita ka.
Hoy. Hoy.
Hindi. Pala, hindi tumatawa. Bro, si Ragnor.
Pinapasunod tayo. Ingat ha. Pinapasunod tayo. Ako. Patay sindi pa yung battery ko. Alerto. Ingat ka, ingat ka. Mukhang uy.
Isauli mo sa amin si MANGKITING. Hindi kami naniniwala sa'yo. Isauli mo sa amin yan. Hoy, huwag kang tumalikod.
Okay, sundan natin pero alerto ha.
Nasaan ka?
I-pull mo yung flashlight mo, Pilimon. Patay na tong sa akin.
Pakita mo sa amin si MANGKITING.
Hala, naghahamon siya, bro.
Lala.
Yan.
Pinapalapit tayo, oh.
Yan.
Sige, lalapitan natin yan. Wala nang pana yan, kaya natin yan.
Tayo. Sige bro, sige bro.
Mauna ka, bro. Bro, ikaw naman mga